Ang E P S TOPIK exam ang isa sa pinakaimportanteng hakbang para makapagtrabaho ka dito sa South Korea. Pero maraming nalilito kung paano nga ba ang tamang paraan ng pag-aaral ng Korean language. Kailangan nga ba talagang gumastos at mag-enroll sa mga training centers o kaya nga bang makapasa kahit self-study ka lang? Kaya sa video na ito, malalaman mo kung ano nga ba ang mga pros and cons ng pag-aaral ng Korean sa Korean Language Training Center at ng self-study lang. Kapag natapos mo ang video na ito, hindi ka na mahirapang mag-decide kasi magkakaroon ka na ng sapat na idea kung paano mo nga ba pag-aaralan ang Korean language para sa E P S TOPIK exam. So dito, may apat na advantages at tatlo na disadvantages na dapat kang malaman kapag mag-enroll ka sa K L T C. At kapag self-study ka naman, meron kang tatlong advantages at tatlong disadvantages din na dapat mong i-consider. So unahin na natin ang magiging advantages kung mag-enroll ka sa training center. So number one, structured ang magiging pag-aaral mo. May malinaw na schedule at curriculum sa mga training centers. At dito, hindi mo na isipin o poproblemahin kung ano yung uunahin mong pag-aaralan at kung paano mo ito matututunan ng tama. Kasi number two, may professional guidance o sonsengnim na magtuturo at magpapaliwanag sa bawat lessons ng detalyado. At kapag may hindi ka maintindihan, may sonsengnim kang pwedeng tanungin agad. Mas madali mo ring matutunan ang tamang pronunciations at mga grammar patterns sa mga training centers. And number three, may hands-on practice kayo. Madalas may speaking drills at mock test na ipapagawa sa inyo. Nakakatulong ito para masanay ka sa actual na E P S TOPIK exam. Meron din silang access sa E P S TOPIK specific strategies na doon natuturuan ka ng mga technique kung paano sagutan ang exam ng mas mabilis. At ang pinakamaganda pa dito is number four, mas magkakaroon ka ng disiplina at consistency sa pag-aaral kasi may schedule ang pagpasok mo. Mas mataas ang motivation mong mag-aral dahil meron kang mga kasama o kasabay na natututo, and at the same time, manghihinayang kang hindi pumasok dahil sa nagbayad ka na ng enrollment fee. Kung a-absent ka naman, ay for sure mapag-iwanan ka ng isang lesson sa araw na yon. So ayan ang mga advantages kung mag-enroll ka. Pero syempre, dapat alam mo din yung mga disadvantages nito. At ang una dyan is number one, magastos. Kasi merong enrollment fees na ang kadalasan ng bayad dyan ay nagre-range ng six thousand to eight thousand pesos at may mga materials din na pinapabayaran, especially kapag magkakaroon kayo ng mga pre-examination sa training center. Pero kung wala naman ay swerte mo kasi sa amin dati, binabayaran namin yung test paper at yung iba pang materials na pinoprovide ng teacher sa pre-examination namin. At minsan yung libro lang yung isinasama sa enrollment fee. At isama mo na rin dyan yung gastos mo sa pagbiyahe kung malayo ka sa training center. Number two, fixed schedule. Kung may trabaho ka, maaaring mahirap i-adjust ang oras, lalo na kung yung schedule ng klase mo ay conflict sa oras ng trabaho mo. Kaya dapat matiyak mo muna bago ka mag-enroll, alamin mo muna yung schedule ng klase nila kapag dumalo ka ng orientation. And number three, hindi lahat ng training centers ay maganda ang kalidad ng pagtuturo. May ibang centers na hindi updated ang curriculum o hindi masyadong epektibo ang teaching methods kasi minsan yung mga teachers sa ibang training centers ay kulang sa kaalaman at kasanayan, pero hindi naman lahat. Kaya mahalaga din na alam mo yung background ng teacher mo bago ka mag-enroll. So yan ang mga advantages at disadvantages kung mag-aaral ka sa Korean Language Training Center. Ngayon pa lang, mapag-iisipan mo na kung kaya mo bang mag-enroll o hindi. Pero paano naman kung self-study ka lang? Sulit nga ba ito? So unahin muna natin yung mga advantages dito. So number one, makakatipid ka kasi maraming libreng resources online tulad ng YouTube, mga application, at books na nabibili ng mura online. So hindi mo kailangan gumastos ng uh, malaking pera para matuto. So number two, flexible ang oras mo. Pwede kang mag-aral kahit kailan mo gusto, lalo na kung may trabaho ka at hindi ka agad-agad pinapayagan mag-leave. Kung busy ka sa umaga, pwede kang mag-aral sa gabi o kaya kapag may free time ka. And number three, meron kang sariling pacing. Ibig sabihin, walang pressure na sumabay sa iba. Hindi mo kailangang makipagsabayan sa iba at pwede kang mag-focus sa mga mahihirap na topics at mag-move on na lang kapag na-master mo na ang isang lesson. Pero kapag self-study ka ay hindi rin maiwasan na magkakaroon ka ng mga problema na ito yung mga magiging disadvantages. So number one, wala kang guidance. Kasi kapag may hindi ka naiintindihan, wala kang mapagtatanungan na sonsengnim. At ang lagi mong tatakbuhan dyan ay sa mga Facebook groups o di kaya sa YouTube. Pero sariling sikap mo pa rin uunawain lahat ng sagot sa tanong mo. And number two, kailangan mo ng matinding disiplina. Kasi minsan kahit gusto mong mag-aral o kahit may ginawa kang schedule sa pag-aaral mo, ay madalas hindi mo rin nasusunod yun kasi nandyan ang social media, mga mobile games na umaagaw sa atensyon mo. Kaya madali kang madistract at tamarin. Kaya kung wala kang tiyaga na mag-aral ng consistent at hindi mo kayang mag-commit ay sa tingin ko mahirapan ka kung mag-self-study ka. And number three, wala kang structured learning. Baka mahirapan kang sundan ang tamang sequence ng lessons at baka magulo ang pag-aaral mo at mahirapan kang makita ang progress mo. At ito talagang karaniwang problema ng mga nagsiself-study lang. Minsan mahirap sukatin ang progress kasi walang formal evaluation kung tama ba ang ginagawa mo, kaya baka hindi mo alam kung handa ka na ba talaga para sa E P S TOPIK exam. So ayan ang mga pros and cons na dapat mong malaman sa pag-aaral mo ng Korean sa K L T C at ng self-study lang. At dahil dyan, hindi ka na mahirapang magdesisyon kung paano mo nga ba pag-aaralan ang Korean language para sa E P S TOPIK exam. Ako naman is nag-aral ako dati sa isang training center nung nasa Bataan pa ako. Pero hindi ko yun marirekomenda sa inyo. Yung experience ko kasi sa kanila is hindi nila natupad yung sinabi nila sa amin dati na hanggang sa skills test ay i-guide nila kami. Pero nangyari nun, pagkatapos naming mag-aral, nagsara yung branch nila sa lugar namin. Tapos hindi na nila kami na-assist. Kaya ang ginawa ko is nagsariling sikap na lang ako sa pagre-review hanggang sa dumating yung exam.
Kaso naging matagal yung proseso nun kasi nagkaroon tayo ng pandemic. Pero kahit ganun, sulit pa rin naman lahat ng paghihintay kasi nakapasa ako at ngayon nandito na ako sa Korea. At malapit na rin matapos ang unang kontrata ko dito. So ibig sabihin, kahit anong paraan ng pag-aaral ang gawin mo, ay okay lang kasi ang mahalaga is makapag-register ka at makapasa ka sa exam. Pero kung manghingi ka sa akin ng advice, ang maipapayo ko sa'yo is kung gusto mo ng structured learning at kung may sapat kang budget, training center ang para sa'yo. Pero kung gusto mo naman ng flexible ka sa oras mo at mas mura, self-study naman ang best option mo. Sa huli, hindi naman mahalaga kung anong paraan ang pipiliin mo. Ang mas mahalaga, may determinasyon kang matuto at ang kailangan mo ay matuto ka at maipasa mo yung exam. Tsaka hindi rin naman talaga kasama sa requirements na hihingin sa'yo ang pag-aaral mo ng Korean sa mga training centers. Kaya kung porsigido ka, siguradong maabot mo ang pangarap mong makapagtrabaho dito sa South Korea. Pero kung sakaling self-study ka at gusto mo ng guide sa pag-aaral, I recommend na panoorin mo ang video na ito kasi dito malalaman mo kung ano lang yung mga dapat mong pag-aralan at sa dulo nito ay magbibigay ako ng reviewer na pakikinabangan mo sa pag-aaral mo. So magkita ulit tayo sa video na ito and thank you for watching.